Papaya. Gulayin natin. Ito. Sunod ito. Yan. Oh. Kita ba?
Oo.
Yan. Huwag na sa lubi. Ha? Pwede yung sabaw, di ba? Pansabaw ini?
Oo.
Oh, gutiay la, gutiay la, no?
May tanah ba matsukon?
Oh, butangan lunok. Hatok, sa hatok yan. Para
Yan lagi sa kilikili. Sa loob.
La, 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 la.
Ha?
Karon ta, wala bago kan ano.
Oh, panday sa kilikili, diretso, oh, sa siko. Meow. Woohoo!
Sarap niyan, Uncle. Hanggang braso pa naman.
Ayan na, vitamin daw, vitamins, oh. Woohoo! Ambot lang kung mga kumusikain kayo ng gulay ko ngayon. Tingnan ko lang. Ha? Woo!
Tapos i-ano mo yun, ano, i-post mo sa
Hindi, ipo-post ko talaga yan eh.
Sa Facebook? Masugad ala, ina, sino daw sadto nagkaraon?
<laughs>
Wala kay sa siko.
Oo.
Tara, punta tayo doon. Gala tayo.
Oh, tana na, dito nga sa salaan.
Gala tayo. Gala tayo.
Hatok. Dala ni na hatok ko. Yan. Hindi nyo kayang gawin. Ito, nagawa ko na, oh. Probinsyanong ambot. <laughs> Ito, okay.